Good day everyone. It's July seven, twenty twenty-five. So ito yung ating incubator. Actually nakaset to ng set natin ng ano, thirty-seven point nine nakaset siya pero nag thirty-eight. Pero okay lang yan. Tapos meron tayo ditong digital thermometer din. Ayan. Sa labas, ang temperature niya is thirty-three. Tapos kung ano yung sa incubator natin, thirty-eight din nadedetect niya, which is good. Ayan, thirty-seven point nine. Ito ay, eh, itong incubator na to, in order natin sa Shopee, Intelligence, Intelligence Incubator. Ayan. Household Intelligent Incubator. eighty watts to twenty. Pero ang kagandahan ng incubator na to, meron siyang twelve volts. Pwede nating connect dito sa battery ng motor. Tapos syempre, may libre yan na ano eh. Ito, clip. Iipit to sa sa terminal ng positive negative ng battery. Tapos syempre itong jack niya na yan dito, kasi yan. Pero umorder ako ng mas maganda, mas malaking clip. Yan. Positive negative. So ano ba laman ng ating incubator? Andito yung sa bandang kaliwa, itlog ng pabo, three, four, five. Yung lima dyan, sigurado ako mabubuhay na. Itong dalawa, titig maghintay pa ako ng three to five days para ma-check kung talaga mabuhay. Tapos ito, itong yan, itong nandito, uh, buhay na rin yan. Uh, ano siya ng native na manok nandun sa atin. Tapos ito, yung crossbreed ng Rhode Island Red na ng Black Australorp, buhay na rin yan. So lahat yan, na itlog, ay oh! Naputol yung ating naputol yung ating video kanina. So ipagpatuloy natin. Ito eh itong sumunod na, li na linya, itlog ng native natin yan na manok na isa. Tapos ito, itlog ng ating dating manok, yung Rhode Island Red, saka nung rooster dati na nabenta na. Tapos ito uli, ganun din sa kanya. Tapos ito yung ating itlog ng tawag dyan, mga pumanok yun, hali nakalimutan ko na, itlog na ng ating brown, uh, decal brown na yun. So kitang kita niyo, brown na brown yung kanyang egg. So nag-incubate tayo. Check natin yan after ten days, pati ito after ten days, check natin kung fertile lahat. Kailangan kasi namin magpadami ng layer na paitlog yung manok. So kaya yan, meron tayong naka-incubate. Cross to ng Rhode Island Red na pure breed. Tapos ng Dekalb Brown. So, uh, tingnan natin kung anong kalalabasan. So, ayun lang yung review dito sa ating incubator na gamit. Ayan. So, habang nanonood po kayo, huwag niyo po kakalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe. So, ayun lang po. Maraming salamat po. Ah, teka, bago pala yun. Ito pala may ilaw pala to. Review natin. So, mag-egg coddling tayo. Yan. Yan yung ano. So, itong incubator na to, eh, lahat pwede dito. Sa sisiw ng manok, sa ducks, sa goose, sa quail, napindig ko ng bird, ayan. So, maganda. Maganda yung incubator. So, titignan lang natin kung ilan ang mapipisa. Pero kasi, hindi, ang technique kasi dyan, para sure na talagang kung ilan yung mapipisa, mapipisa, kailangan natin mag-coddling ng every ten days to fifteen days. Pero ako, nagka-coddling ako ng ten days. So, ayun lang. Have a nice day at maraming salamat po mga ka-agri.